For this video mga ka-works, meron tayong inaayos ngayon dito na Yamaha MiO i one two five kasi ayaw daw umandar. At kapag ganito ang nangyari sa isang motor tulad nitong Yamaha MiO i one two five na ayaw umandar, ang mga dapat nating tingnan dito ay ang kanyang ignition system, fuel system, itong kanyang charging system, or dito sa kanyang M I L or malfunction indicator light, tsaka itong kanyang compression. At natingnan na natin itong kanyang kuryente. Merong kuryente dito, napakalakas pa naman yung kuryente niya sa may ignition coil. At nakita natin na yung problema pala dito ay nag-loose compression, kaya binaklas natin yung kanyang head parts. Ayan, natanggal ko na yung kanyang cylinder head. At ito na, nakita natin dito na nag-loose compression yung motor ni sir. Kasi kanina sinubukan natin to, tinakpan ko yung butas ng kanyang spark plug. Tapos pinaandar ko ay ayaw nang pumutok. Ibig sabihin nag-loose compression na itong kanyang motor, kaya binaklas natin itong kanyang cylinder head at saka itong bore. Kasi dito sa isang four stroke engine ay napaka-importante na meron talagang compression to create combustion in inside the engine, because most of the engine today is the internal combustion engine. Kasi dapat kumpleto yung four stroke operation dito sa isang makina. At ngayon itong exhaust valve, subukan natin to, bubuhusan natin ng gasolina. Ayan, meron ng tagas, tumatagas na yung gasolina dito sa exhaust valve. At saka meron na itong singaw, kaya tumagas itong gasolina na binuhos natin, kaya pala nag-loose compression. At ang gagawin natin dito ay i-grind natin itong dalawang valvula para maagapan natin at maayos na natin itong kanyang valvula para hindi na siya mag-loose compression. At mamaya bubuhusan natin to ng gasolina ulit itong kanyang intake at saka exhaust port para malaman natin na wala nang singaw o hindi na siya loose compression. At ito na, tapos ko nang na-grind at saka na-assemble ko na rin. Nailagay ko na ulit itong kanyang rocker arm at saka camshaft. Ayan, malinis na. Ngayon susubukan natin itong intake at saka exhaust valve. Bubuhusan natin ulit ng gasolina dito sa kanyang exhaust. Kasi kanina meron itong tagas, meron itong singaw itong kanyang exhaust valve. At ngayon okay na, wala nang singaw, wala nang tumatagas na gasolina. Ibig sabihin hindi na to maglo-loose compression at hindi na rin ito maglilin mixture itong kanyang makina. Saka itong kanyang bore, nalinis na rin natin. At itong kanyang piston, papalitan na natin to. At mamaya abangan ninyo, ikakalibrate natin itong kanyang T P S para malaman natin kung nasa tamang voltahe pa yung kanyang T P S. At ngayon ikakabit ko lang itong kanyang bagong piston kasi importante talaga na nasa tamang voltahe itong ating T P S. Kapag wala na ito sa tamang voltahe, ibig sabihin sira na itong ating T P S. At kapag nasira itong ating T P S, isa ito sa dahilan kung bakit Ayaw umandar itong ating motor or mahirap paandarin itong ating motor, tulad nitong mga F I na scooter. At kapag hindi pa sira yung ating T P S at nawala lang sa tamang posisyon, ay pwede natin itong i-calibrate para mailagay natin sa tamang voltahe o tamang posisyon. At kapag sira na talaga yung ating T P S dito sa ating motor ay maaari nating palitan ng bagong T P S para maayos at mapaandar na natin itong ating motor. At saka yung mga simptomas na sira na yung ating T P S ay wala sa tamang minor, namamatay yung ating motor at saka ayaw nang umandar at walang kuryente na lumalabas dito sa ating spark plug o dito sa ating ignition coil, walang kuryente na lumalabas. At kapag tinisting natin dito sa ating digital na multi-tester ay wala siyang reading, hindi na nababasa yung kanyang voltahe, or sa diagnostic tools doon natin malalaman na sira na talaga yung T P S. At ito na, naikabit ko na yung kanyang piston at saka yung kanyang bore at itong kanyang cylinder head. Higpitan ko lang muna itong kanyang mga tornilyo dito, itong dito sa stud bolt, kasi binaklas natin itong kanyang bore at saka itong kanyang piston at itong kanyang cylinder head dahil nakita natin na nag-loose compression, at saka tinanggal natin yung kanyang intake at saka exhaust valve. Tapos hinasa natin, na-grind na rin, na rin natin kasi meron lang siyang singaw. Kasi masyado nang marumi yung kanyang exhaust valve, napakarami na ng uling, napakakapal na ng uling na nakabalot niya doon sa loob, kaya nag-loose compression at sumingaw yung kanyang exhaust valve kasi napakakapal na ng uling na nakapatong. At nag-lean mixture itong kanyang motor kaya ayaw nang umandar itong kanyang motor. Ibig sabihin ng nag-lean mixture, maraming pumapasok na hangin, labas-pasok na yung kanyang hangin kasi singaw na yung kanyang exhaust valve. At saka piston lang yung pinalitan natin dito kasi yung piston lang yung merong gasgas at okay pa naman itong kanyang bore. At ito na, naikabit ko na yung cam gear at saka timing chain. Ito na yung kanyang timing. Nasa gilid yung guhit niya sa bandang itaas at sa likuran meron niyang nakausli. Kailangan magkatapat yung kanyang guhit dito sa kanyang cam gear at saka sa likuran. At saka mamaya titingnan natin yung timing niya doon sa kanyang flywheel. Papakita ko sa inyo. At saka tapos ko na rin na-adjust yung kanyang intake at saka exhaust valve. Na-adjust ko na yung kanyang valve clearance. At yung ibinigay ko na valve clearance dito sa kanyang intake ay point zero six millimeter.
At saka sa exhaust ay point eighteen millimeter yung binigay ko na valve clearance. Yung standard na valve clearance dito sa mga Yamaha Mio i one two five, itong naka-flash sa screen.
Ilis mo nagbago.
At makikita natin yan sa gilid sa ilalim ng ating upuan or dito sa ating U-box compartment.
Mura dulang
At makikita rin ninyo dyan yung tire inflation, kung gaano karami yung hangin ng inyong mga gulong, tapos yung kanyang spark plug up. At ito na yung sinasabi ko kanina na timing mark dito sa flywheel. Meron itong guhit at saka meron itong maliit na arrow dito sa itaas. Dapat magkatapat itong guhit dito sa ating flywheel, itong mahabang guhit. At ngayon ating i-calibrate itong ating T P S. Kasi meron po itong tamang degree or voltahe itong ating T P S. Kailangan maibalik natin sa tamang degree. Nasa sixteen degree yung standard kapag naka-idle yung ating T P S. At yung voltahe niya ay nasa sixty-six kapag naka-idle at four volts kapag naka-full throttle yung voltahe ng ating T P S. At ngayon ating itong i-calibrate. Kailangan natin ma-reading yung kanyang voltahe dito ng ating T P S para malaman natin na goods pa yung ating T P S. Kasi wala tayong diagnostic tools, kaya ito lang muna yung gagamitin natin, itong ating multitester na digital. At i-on ko muna itong ating susian. At ito na, bumabasa na ng voltahe itong ating multitester. At nga pala, itong pula na wire na galing sa ating multitester, itinusok ko ito sa yellow wire ng ating T P S. At itong itim na wire na galing sa ating multitester, itinusok ko ito sa negative terminal ng ating battery. At ito na, bumabasa na yung ating multitester. Yung naka-idle siya, sixty-six volts to sixty-seven volts kapag naka-idle, at kapag naka-full throttle ay nasa four point zero three volts. Kaya na mga ka-works, dito ko po tinusok yung wire na ating idinugtong para meron tayong matusukan ng ating multitester. Kasi wala pa po tayong diagnostic tools, kaya ito pala, ito na lang muna yung gagamitin natin, itong multitester na digital, para malaman natin yung tamang voltahe nitong ating T P S at para makalibrate natin ng maayos itong ating T P S. Kasi kapag hindi natin nakalibrate itong ating T P S at nawala siya sa kanyang degree, ay kakapusin ito kapag piniga natin, parang mamamatay yung ating motor. At ngayon tapos na nating nakalibrate itong ating T P S dito sa kanyang motor. Ngayon susubukan nating paandarin itong inayos natin. Ayos na, umandar na rin itong motor ng ating amigo o kaibigan.
Rev gamay. Sa atong breakan, hey, rev lako. Hop.
Kasi nung dinala niya dito itong kanyang motorsiklo ay hindi ito umaandar, ayaw umandar, kaya pinaayos niya.
Mura na kay mudagan. Gamay lang, gamay lang. Ngadlok mo taning motor day.
Kaya ngayon i-warm up muna natin itong kanyang motorsiklo, tapos interviewin natin itong ating kaibigan o amigo.
Eh, rev, rev, rev lang gamay. Ka-pick up lang kay para. Nya, unsa may paminaw nimo mandar na? Ha?
Sige kayo.
Ha?
Ako nagmayos lang kay ito na mekaniko.
Ah, binuang.
Kaya nga na ako ginagmay.
<laughs> Sa man gibati ani day, ngano ipayo man ni?
Ay, di man mo andar.
Starter okay, crank eh crank nimo starter di mandar.
Ah.
Moto gidala na ko diri.
Diri na po bigas. Oh, shout out.
Shout out.
Okay na.
Shout out ko sa akong sa akong asawa diyan.
Oh.
Peace mga amigo, ride safe sa lahat. Hanggang dito lang muna tayo. Maraming salamat po sa panonood. Sana huwag kalimutan na mag-like, share, and subscribe to my YouTube channel at pakipollow na rin yung Facebook page ko, Dexter Workz. Thank you po sa lahat.